Hello mga kawander, magandang buhay! Welcome na naman po sa aming channel. So ngayon po ay kakagaling lang po namin sa pamimili. So ngayon po, pagkarating po namin galing sa pamimili, ay agad po namin itong binubuksan at tinitingnan kung magkano po ang bawat presyo ng aming mga items. Nang sa ganun po ay para po makita namin kung talagang nagtaas na o hindi pa rin siya nagbabago sa presyo. At pagkatapos po namin makita kung magkano ang mga items na nabili namin, ay agad po namin itong nilalagyan ng mga presyo. Nang sa ganun po ay hindi po namin makalimutan kung tig magkano ang bawat items na aming ibibenta. Nang sa ganun po ay hindi rin po kami malugi. Hindi naman po pwede na benta lang kami ng benta at hindi po namin makikita kung magkano yung makikita namin sa bawat items na pinamimili namin. At para sa kaalaman din po ng lahat, ang aming kinukuha sa tindahan ay binabayaran din po namin. Pagka wala kaming pambayad ay nililista lang din po namin at pagdating po ng sahod, ay saka po namin babayaran ang lahat ng nagastos namin o nakuha namin sa tindahan. Kaya nga may mga tindahan minsan mga kawander na nagsasara dahil nga po minsan ang kinukuha nila ay hindi po nila binabayaran. Kaya sa mga may mga tindahan dyan dapat ay binabayaran niyo po talaga ang lahat ng kinukuha niyo nang sa ganun po ay hindi po kayo malugi. O siya mga kawander, hanggang dito na lang po ang aming kwento. Hanggang sa muli. Bye-bye! Mwah!